Hello mga kamader, ania na pud ta sa kinatumyang bukid sa kalibutan mga kamader, no. Na ako karon diri kay magtiwas ko og hagbas sa ako ang tamnanan og saging. Mao day ni ako ang tinanom nga lubi mga kamader, oh. Kana kana naa pa na didto ah. Napuno na nako na og lubi na dinha mga kamader. Dayon ang kaning dire ako apa nang hinluanan kay naa pa man ko'y similya sa lubi. Tiwason nako nagtanom dira ah. Huy, kapoy kay baktas mga kamader. Sukad nga ni apil ko aning vlog vlog mga kamader, no. Huy, Diyos ko, pwede nang bisiha sa inyong Mother Gracia. Perminti na ko absent sa amo ang opisina. Kabalo mo mga kamader, na ako'y opisina. Ang among agency kay Marites Agency. Perminti na gani ko wa ka report didto ano kay busy ko didto diri sa ako ang uma kunuhay. Mm, dara ako ang lubi oh. Kana. Mananom tag lubi mga kamader kay mentras bata pa ta. Matiguang na ta di na natay sakasakahan. Mao ni diri ako ang hagbasan mga kamader oh. Kay tamnan nako og saging. Kani akong gilukdo tubig ni. Amuan ang imnon, panglungag ang uban. Naa ko sa area mga kamader, no. Dara ako ang pulan lang sa pulan panghagbasay. Kani din mga kahoy akong pamutlon na mga kamader. Siguro mahuman na nako ni karon. Kay gamay na lang man ni. Paspasan na to ni atong trabaho mga kamader kay agay. Kay para kung muulan, makatanom na ta og saging. Mamutol sa kog kahoy mga kamader. Putlon nako ning kahoy mga kamader kay hawong manggod siya. Kailangan mai kailangan mainitan gud ato ang mga tanom. Kani kay di man ni nato ni makaya og putol. Ato aning patyon. Panitan nato ni mga kamader. Daghan kayo mag-ingon ani diri ang mga kamader, Jelimina. Di na siya i himo og balay pero wa man tay ikahipahimo og balay kay wa man tay kwarta.
Sunod na ta mga ambisyon anang balay, mga kamader, kung madato na ta. So mao ni ako ang agi karon, mga kamader, oh. Makahuna-huna na kog undang og hagbas, mga kamader, kay gipaak na ko og lampinig. Sakit kaayo dira ko gipaak o dira. Hapit na unta ko masangko, mga kamader, oh, gamay na lang unta nang kulang diha. Pero giundangan nako kay napaakan man kog lampinig, no. Ato asa nang palinaw-linawon kay ato anang balikan og hagbas. Na akong lagaraw dira, mga kamader, oh. Gibilin nako kay ang balay sa lampinig naputol diay nako. Wa ko kabantay naa sa akong atubangan mo atong diri dayon padung. Gigukod pa gani ko, no, gipaak ako ang diri oh, siko. So diri lang ta karon, mga kamader, no. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw. Bye-bye.